Ito naman ay yung part 2. Doon naman sa may puno ng sampalok at mga mangga. Doon sa tabi ng kalsada. Aiwang ko naman ito.
Oh yeah?
Nasa 4K ito mahigit. At puntahan na ninyo agad. Paunahan na kayo. Diyos, meron tayong hawak na 4,000. Dito lang ako sa may Jordan 1, Macabling. Ito ay paunahan na lang kayo sa makakakuha nito. At shoutout nga pala sa iyo, Lapugo Motovlog ng Mayag. Manood ka dahil may iiwan ako ditong pera. Ganito ako mag-iwan, hindi sticker. Hindi 1,000, hindi 500. Ako nag-iwan talaga libo. At ito, aiwan ko sa mga gilid. Para ito sa mga mahihirap tulong ko. Ayan, hindi ko na kukwentahin kung magkano yan. Ayan, swertihan sa makakakuha nito. At ito, ayan o. 1, 3, 4, 5, 4,000 yan. Ayan. At shoutout sa lahat ng Jordan 1. Ayan, iniwan ko na dito yung pera. Tandaan ninyo, ito yung sampal, ito yung manggang malaki. Ayun, kabila na yan. Pati doon sa may imborlan na yon, meron din doon. Dito sa kabilang gilid na ito, meron din dito. At swerte sa makakakuha nito at makakakita. At thank you, thank you for watching. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ito yung part 2. At swertihan na lang at paunahan na lang kayo dito sa Jordan 1 na makakuha ng pera. At maraming maraming salamat.